Siya nga pala ngayon mga idol, at sa araw na ito ay maglalatag po kami ng yero at medyo umaambon. Kahit may bagyo, tuloy pa rin yung aming paggawa. Ayan mga idol, kung napapansin nyo, kahoy at saka bakal po yan. May nagtatanong nga kung paano namin ikinunik yung bakal at saka kahoy. Ayan po ang kayarian po yan mga idol. Ayan po. Bakal at saka kahoy po yan. Marami kasing kahoy kaya nasasayangan yung may-ari kung paano gagamitin. At yun naman ang sabi ko, pwedeng gagamitin yan kahit sa bakal. Gawa lang namin ng paraan. Ayan, at maglalatag po kami ngayon.
Dapat mo pinatangay.
Ayan po ang sinuggest ko po na long span po ay multi-rib kasi mas malapit po yung groove niya at matibay po siya. Malapit yung pamakuan niya. Pero hindi pa ako po ang ginamit namin, Texro, kasi mas maganda at kapit na kapit po siya sa kahoy. Kaya na mga idol, at medyo malapit na rin matapos.